Nagsagawa ng inspeksyon si Senador Raffy Tulfo sa Polytechnic University of the Philippines o PUP sa Santa Mesa sa lungsod ng Maynila matapos sa kahilingan ng mga estudyante ng naturang paaralan. Dismayado si Tulfo sa kanyang natuklasan sa isinagawang ocular inspection na kumpirmado ang sumbong ng mga estudyante na kalunos-lunos ang kalagayan ng pasilidad, lalo na ang engineering laboratory. Napansin ni Tulfo na napaglipasan na ng panahon ng mga laboratory equipment ng engineering department doon at hirap pang paandarin, ang iba ay nagmistula pang junk. Naroon din daw ang mga butas-butas na bubong, mga sahig sa second floor na gawa sa kahoy na tutunog-tunog pag dinadaanan at tila bibigay na. May mga gusaling kailangan na i-renovate at maraming silya doon na nangangalawang at marupok na sa kalumaan, malapugo na hallways at classroom sa sobrang init dahil kulang na nga sa ventilation, wala pang ceiling fans. Ang mga elevator sa iba't ibang gusali ay sira na na dapat sana ay pinakikinabangan ng mga estudyanteng PWD sa basketball court nito sa daming tuklap ng semento, baka hindi na mag-bounce ang bola. Ang matindi pa, ang mga kable ng kuryente ay lumalawit sa loob ng gym na maaring makaaksidente ng estudyante. Ayon kina University President Manuel Muhi at Vice President for Administration Adam Ramilo, taon-taon ang budget na inilalaan ng Kongreso para sa universidad ay tinatapyasan ng Department of Budget and Management. Kaya tali ang kanilang mga kamay sa paggawa ng karampatang building improvements at pagbili ng mga modernong kagamitan. Nangako naman si Senador Tulfo kay Muhi at Ramilo na tutulong siyang maipaglaban ang pondo ng PUP sa susunod na budget hearing ng Senado para mapaayos at mapaganda ang PUP, lalo pat nang malaman niya na marami sa mga estudyante nito ay mga anak ng OFW sa. Bago umalis si Senador Tulfo, marami siyang inirekomendang dapat gawin na base sa kanyang mga nakita. Kabilang na dito ang pagsasagawa ng structural integrity check at seismic retrofitting sa mga lumang gusali rito para na rin sa kaligtasan ng mga estudyante ng PUP.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.